So ito mga kapatid, itong uh, isang backhoe na nagtatrabaho sa paglilinis sa mga slide na ito na naganap noong Typhoon Carina. Uh, obserbahan nyo yung kanyang uh, release. Ha? Itong release, anong uh, masasabi nyo? Uh, tanggal. Tanggal sa uh, normal na installation niya. Ayun, no? Naalis. Abay, mahirap na ito. Oh, oh, tignan nyo, oh. Obserbahan nyo, oh. Talagang tanggal, ha. Oh, wala na. Talagang uh, kailangan ang matinding repair nito. Ayun, ginagamit nila yung isang backhoe na uh, kakambal niya para uh, sinusubukan nila sigurong ibalik ito. Pero wala, medyo hindi basta-basta ito. Ayan, tanggal na alis. Naobserbahan ko kanina. Kaya minabuti kong kunan para sa inyong impormasyon naman. Because uh, as I have said before, ay uh, it is your uh, mm, uh, karapatan ninyo. Sabi natin, karapatan ninyo mga kapatid na malaman kung ano naman ang kondisyon, sitwasyon ng mga heavy equipments natin dito na nagtatrabaho para sa widening, clearing, and concreting itong kalsada natin. Uh, ito yung uh, mga equipments ng mga kontraktor, siyempre na nanalo sa bidding, kaya, <laughs> kaya sila po yung uh, nagtatrabaho dito. Oo. At uh, ayun na naman, kung uh, nakikinig ka, uh, nanonood ka ngayon, apo kontraktor, eh, ayun, uh, ito po, natanggal po yung release ng inyong backhoe sa kanyang uh, uh, usual na installation. Aywan ko kung ano yung tawag nyo dito. <laughs> Oo, basta yun, tanggal. Oo, yan na. So hindi basta-basta maibalik ito. Uh, masisigurado ko na hanggang bukas hindi po ito makatatrabaho. Magiging isa na lang yung backhoe na magtrabaho dito. Pero sa kabila naman, may isa naman kasi uh, dalawa nga yung kontraktor na na mm, pinaghati nga yung one kilometer na road widening and concreting dito ay naghatian yung dalawang kontraktor. Kaya sag uh, fifty, sag uh, sag pa five hundred meters nila, ganun po. So ayun, no, yan, ginagamitan ng pangsawil. Ayun, para uh, subukan nilang kuan, uh, tignan kung ano yung dahilan. Ayan na. Pagka ganito yung uh, magka-problema, hindi basta-basta <laughs> sapagkat mabigat ito. Uh, mabigat. So, ayan lamang po mga kapatid, at uh, asahan niyo na kung ano man yung, oh, ayan, no. Ayan.
They are trying to separate siguro ito totally sa kanyang uh, ayan, ayan, para tignan kung ano yung dapat nilang gawin para maibalik nila. Sana they can uh, easily uh, uh, repair ito para mabilis na maibalik. Ayun oh. Oh, yung backhoe nahihirapan pang kwan, nahihirapan na na hilain kasi hinihila niya eh. Parang naipit eh. Oh, ayan. Di ba? Oh. Parang naipit yung uh, release niya. Kaya ang hirap uh, mailayo sa kanyang uh, ayun, kung saan nahulog po. Ayun. Eh, siyempre, uh, talagang maputik ha. Ayan. Ayan, tingnan natin kung kakayanin nila. Up, one, two, ayan. Ayan, mahirap talaga, mabigat yun. Hindi basta-basta yung talagang bakal yun. Ayan. Oo. Ingat lang, ingat lang ha, mga gentlemen, kasi delikado pagka may maipit diyan ay wala na. Oo. Kasi ang uh, gusto namin dito ay uh, siyempre yung wala sanang untoward incident that may occur sa inyo para dire-diretso yung trabaho natin dahil uh, uh, ang wish ng mga tao dito ay uh, mabilisan na matapos ito para sa ikabubuti ng uh, riding public. Oh, di ba? Ang pinagtataka ko lang kasi mga kapatid, uh, simula nung nag-umpisa ito, hinahanap ko, hinahanap ko yung uh, billboard nila, pero wala. Walang billboard na nakikita natin dito. Uh, simula nung uh, umpisa ng project hanggang sa ngayon, ay wala silang inalalagay na, na billboard, which is uh, uh, not supposed to be, sapagkat uh, lahat ng project, maliit man malaki, ay dapat may billboard at nakasulat doon yung impormasyon para sa taong bayan. Kung kailan nag-umpisa, kailan matapos, ganun po. Kung magkano yung pera, kung ano yung agency ng ating pamahalaan na namamahala sa project na ito. Ayan po. So hanggang sa ngayon mga kapatid, ha, wala pa silang billboard. Oo, billboard, ayan po. Pero uh, ganun pa man, uh, syempre, eh, dapat malaman natin mga kapatid na pagka-project, uh, ano man yan, eh pira ng taong bayan yan. This is where our taxes go, ika nga. Ayan, so walang anumang opisyal na nagsasabing eh, kanya, uh, sa kanya ang project na ito sapagkat uh, lahat ng project uh, ay project ng taong bayan yan. Sapagkat uh, ang nagagamit ay uh, uh, yung uh, part of their tax. O, gano'n po mga kapatid. So ayan po mga kapatid, ha, at uh, asahan nyo na kung ano man yung development nito, repair nila, ay uh, uh, I will be inform you again. Oo. Uh, ayan po, ayan hinihila. Pero mahirap maalis eh, kasi dapat uh, Ayun. Ayun. Yung backhoe mismo nahihirapan na itaas. Kaya kasi mabigat yun. Pagkatao lang yung uh, gumaganap nun, mabigat. Mabigat. Yan, wala. Wala talaga yan. Wala na. Ang nangyari ito, eh, it will delay again the uh, uh, work of these heavy equipments. Uh, madidelay ulit ang uh, performance nila uh, dahil sa uh, nangyaring ito. So yan muna, magpaalam muna ako sa inyo mga kapatid at maraming maraming salamat sa inyo. I hope na tuloy pa rin ang ating uh, pagkakaisa para po sa bagong Pilipinas. Ito naman po ang inyong kapatid, Jose Culo.